Tampok ngayon sa Mindanao Fruits and Food Festival 2025 ang mga dekalidad na produkto mula sa Kidapawan City at ibang panig ng Mindanao na nagbukas nitong October 10 sa Kartilya ng Katipunan, tapat ng Manila City Hall. Dinaluhan ang pagbubukas ng festival nina Mayor Isko Moreno Domagoso, Vice Mayor Chi Atienza, DTCAM Director Crystal Bagatsing at dating kalihim ng Agrikultura at tubong North Cotabato na si Manny Piñol na siyang pangunahing tagapagtaguyod ng adbokasiyang direktang pag-uugnay ng mga magsasaka sa Mindanao sa mga mamimili sa Luzon. Ayon kay Mayor Moreno, layunin ng naturang aktibidad na palakasin ang koneksyon ng mga Mindanaoan farmers at mga pamilyang Manileño sa pamamagitan ng mas murang presyo ng sariwang produkto, tulad ng mga prutas. Tampok sa week-long festival na tatagal hanggang October 17 ang 29 na exhibitors mula sa iba't ibang rehiyon ng Mindanao. Kabilang ang mga accredited farmer groups ng Department of Agriculture o DA mula Davao City at Kidapawan City. Ipinagmamalaki ng mga kalahok ang kani-kanilang mga produkto gaya ng durian, mango jams, organic rice, honey at banana chips, mga produktong kumakatawan sa yaman at lasa ng rehiyon. Ayon kay dating Secretary Piñol, nananatili ang adbokasiyang ito bilang simbolo ng tuloy-tuloy na ugnayan ng mga magsasaka at mamimili na layuning palakasin ang lokal na produksyon at maabot ang tunay na food security sa bansa. Anya, sa ganitong paraan ay mas makakakuha ng tamang presyo ang mga magsasaka, habang mas nagiging abot-kaya naman ang pagkain para sa bawat Pilipino. Patuloy namang inaanyayahan ng mga organizer ang publiko na bisitahin ang exhibit at tikman ang libreng durian tasting at mga espesyal na handog ng mga lokal na kooperatiba. Patuloy ang panawagan ng mga taga-Mindanao na tangkilikin ang lokal, suportahan ang magsasaka at ipagmalaki ang sariling ani. Luigi Alan Totor, NDBC Bida Balita.